Maagang masisibak sa K B L, pinuna ng coach si Rhenz Abando at si Terrence Romeo wala pa rin kontrata sa P B A. Ano kaya ang future nila? May mga usap-usapan na nasa three v three competition si Terrence Romeo. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, dalawang big names na naman ang mainit na pinag-uusapan. Si Rhenz Abando na kasalukuyang naglalaro sa Korean Basketball League at si Terrence Romeo na hanggang ngayon ay wala pa ring pirma sa kahit anong P B A team. Ano ba ang totoong sitwasyon ng dalawa? Pag-usapan muna natin sila kay Rhenz Abando. Ayon sa mga balita, may coach sa K B L na nagpahayag ng concern sa laro ni Abando. Oo, kilala siya bilang high flyer at energy guy. Pero ang puna raw ay ang kanyang consistency sa loob ng court. Sa offense mga ka-sports, minsan explosive, minsan tahimik. Hindi raw palaging reliable sa scoring kapag mahigpit ang depensa. Sa defense, athletic siya pero may mga pagkakataon na naging over-aggressive kaya nagkaka-foul trouble o nalulusutan. Dahil dito, lumulutang ang usapan na baka raw bumaba ang playing minutes ni Abando kung hindi niya ma-improve ang kanyang decision making at consistency. Pero siyempre, iba pa rin ang tingin ng fans. Sa totoo lang, siya ang isa sa pinaka-marketable at pinaka-exciting na import sa K B L. At hindi natin maikakaila na kahit kulang sa consistency